Ito so guys oh. So, 14 16. Ayun. Yan guys oh. So, 14 16. May dulo, may hatak. Ayun 14. Itong 14. May dulo, may hatak. Ito guys. Yung kanan, yung ilagay natin 14. Ayan guys, kanan. 16. Ito 14. Yan ito guys sa 14 guys yan ang sit up kasi lalagay natin dito sa kaliwa yan guys so sit up natin sa ating okay, gun kasi ito din bago yung slider piece natin yun okay good okay. ayan ganyan lang yan okay okay, okay. okay. Ah. lagyan natin ng grasa lumutan konti konti lang guys lagyan natin ng grasa Good start. А я на газе, о? А изна? Газ.